Hello mga kapengyo! Ayan, uh, magsisend tayo ng orders ng aking customers sa seven eleven. Ito. Sisend natin to. So, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-send gamit ang Avon machine sa seven eleven. So, ayan mga kapengyo. Para sa mga hindi pa marunong gumamit ng Avon machine, para sa inyo tong vlog na to, papakita ko sa inyo mamaya. Ayun, magandang umaga mga kapengyo. Uh, alas sais pa lang ng umaga ngayon. Ah, mag-aalas sais pa lang. So, maaga tayong pupunta ng seven eleven para hindi pa masyadong maraming tao. Ayan, para makapag-send tayo ng ating package. Ayan. So, see you later mga kapengyo. Babush! Woohoo! Ayan mga kapengyo, malapit na tayo ng seven eleven. Magsisend tayo. Ayan. Yan na ang seven eleven. Magsisend tayo ng package. Ayan. Ayan din. Ayan, magsusulat muna tayo dyan. Magsusulat tayo dito ng date. eight three, yung oras, five fifty-four. Then, pangalan. Bago ka pumasok ng seven eleven. Then, cellphone number. Then, ilang tao, isa. Ayan, iwanan mo na lang yan dito. So, ganun po ang gagawin dito sa Taiwan bago pumasok ng seven eleven. Ayan. Ano natin dito. Ito yung Avon machine. Ayan. Ito yung Avon machine mga kapengyo. Ito, ang una nyo pipindutin. Ito yung delivery. Then, first box. Then, first box ulit. Then, ito yung pipiliin nyo, yung may pangalan na Avon machine. Then, ito uling first. Then, lalabas yan. Hayaan nyo na lang yan. Then, itong right side. Then, ito ang uh, price niya. Yung total. Pero kalimitan ginagamit dyan, one to two, one thousand. Ayan. Lalabas na dito automatic yung shipping fee na sixty. sixty N T. Then, click nyo lang to. Then, itong uh, left side. Ito. Ito yung pipiliin nyo, yung left side. Yan, ito. Lalabas yan. Dito yung sender. Halimbawa ako. Ayan.
Magsisend tayo. Sa left side yung sender ha, tayo yung magsisend ang lalagay dyan. Then, name, phone number. Uh-huh. Ayan, then dito yung name ng pagsisendan nyo. Si Ate Angie. Hmm. Ayan. Then yung cellphone number niya. Ito, make sure nyo na tama yung cellphone number ng pagsisendan nyo kasi tatawagan niya na seven eleven or ite-text. zero nine nine eight one five. So, ayan. Pag okay na yan, double check nyo. Ayan. Then, click nyo lang tong arrow na to. Then, lalabas na yan. Ang ilalagay nyo dito ay yung code na nasa resibo. Ito. Ayan. Ito yung code na yan. Yan yung ilalagay nyo doon. Ayan. Dito nyo yan ilalagay sa box na to. Then, yung code ay two one three five five six. Ayan. Dapat tama din yung code nyo kasi yan yung address ng seven eleven na pagsisinda nyo ng package. two one three five five six. Then, click nyo lang to. Ito, hayaan nyo na lang yan. Ito, kung imamanual nyo yung address, dyan yan. Pero dito, automatic ito na yan. Gamitin nyo lang yung code ng seven eleven na kailangan nyo humingi ng resibo sa pagsisenda nyo kasi yun yung ilalagay nyo dito. Then, click nyo lang to. Ayan. Lalabas yan. Ito yung address ng seven eleven. Check nyo kung tama yung inilagay nyong code. Ayun yung address, two one three five five six. Ayan. So, ayun yun. Ito yung nasa resibo. Lumabas siya dito. Ito yung pinakamapa ng seven eleven. At saka automatic, isa lang yung lalabas dyan. Ayan o, two one three five five seven. Okay. Then, click nyo lang ito. Ayan, lalabas to yung inyong information. Yung tinype nyo kanina. Pangalan mo, uh, cellphone number ng magsisend, pangalan ng sisendan, cellphone number ng sisendan. Ito yung automatic na uh, lalabas dyan, yung one to one thousand. Ayan. So, click nyo lang ulit ito. Last process yon dahil lalabas na dito yung sticker.
Eto, ayan, lumabas na. Ganun lang po kadali mga kapengyo. Ayan, eto lumabas na yung sticker. Sticker yan guys. Ididikit nyo lang to sa package sa box. Ayan, ipababarcode nyo to sa kanila. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. Sana nakatulong tayo. Ayan. Kapengyo, ididikit nyo yan sa package na isisend nyo sa customer nyo or sa mga kaibigan nyo na bibigyan nyo ng package. Ayan. Kasi ibabarcode niya yan. Then magbabayad kayo ng shipping fee na sixty. Ayan. Dadalhin na natin siya sa cashier. Ayan. Papabarcode na natin. Then, sixty N T ang lalabas. Ayan. Ganun lang kadali mga kapengyo. Magpadala ng package sa seven eleven. Sana nakatulong. Ayan. Si Shani. Ayun mga kapengyo, ganun lang yung kadali ha. Ganun lang kadali magpadala ng package. Sige, lalabas na tayo. Babush! Ayan na nga mga kapengyo, tapos na tayo magpadala ng ating package sa seven eleven. So, ganun lang po kadali ang magpadala ng package. And sana po nakatulong tayo sa inyo mga kapengyo. Ayan. So, thank you sa panonood ng aking vlog. And huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. And paki-share na din po. And paki-click na din po ng notification bell para update ka sa aking mga video. Ayan, maraming salamat mga kapengyo. And thank you for watching and see you on my next video.